Ngayon, minsan na lang ako nakakalabas ng bahay. Kung makakalabas man, dapat covered, nakamaskara. Pero parang ganun pa rin eh, kasi nag-uumapaw pa rin yung kagwapuhan ko. Tapos nararamdaman nila yung aura ko. Parang ganun pa rin. Minsan sabi ko sa sarili ko, "Lord, bakit ako? Bakit sobrang gwapo ko? Sana sa iba mo na lang binigay kasi parang nakukulong ako sa sarili kong kagwapuhan." Alam ko, di nila maintindihan yung pinagdadaanan ko. Sobrang nakaka-stress. Yung iba, palaging naririnig ko sa kanila, bukang bibig nila, "Sana all, sana all gwapo, sana all cute, sana all pogi." Ang hirap pag pinaparinggan ka. Kakainis. So ngayon, malimit lang na-enjoy ko yung buhay kasi parang limitado. Gustong gusto ko ma-enjoy yung buhay kaso parang pinipigilan ako ng kagwapuhan ko. Sa ngayon, di ko makapag-travel kasama ang kaibigan. Actually, kung pag-usapan natin yung kaibigan, limitado lang, kaunti lang kaibigan ko kasi sabi nila baka daw i-take advantage nila yung kagwapuhan ko. Marami ding nagtatanong kung may girlfriend ako. Sa ngayon, wala. Hindi naman sa sinasabi kong ayaw ko mag-girlfriend. Kasi nga, ang dami, sobrang dami. Hindi ako makapili. Nawawala na ako ng time, nawawala na ako ng gana, sobrang pressure. Kaya mas pinili ko na lang na maging single. Kung mayroon man, baka mabash lang. Inaalala ko lang yung kapakanan niya. Yan yung pinakaayaw ko, yung may nasasaktan na babae nang dahil sa akin. Kaya ngayon, iniisip ko yung sarili ko lang. Parang mas mabuti na ng sarili ko. At sa mga nagtatanong kung anong sekreto ko sa mukha ko, anong nilalagay ko, wala, natural lang yan. Once nagtry ako ng Tide, pero imbis na gusto ko pumangit, ba't ganon? Ang pogi ko pa rin. Sa ngayon, parang harapin ko na lang ata yung bigay sa akin, yung tadhana sa akin. Ito na talaga yung buhay ko. Nga pala, may nag-offer sa akin ng trabaho sa GMA, ABS-CBN, maski nga sa Hollywood. Kaso mas pinili kong manahimik na lang, maging simple yung buhay. Si Andrea Torres, pinilit niya ako na mag-join sa GMA7. Kaso nagawa ko pa rin tanggihan kasi nga I feel not safe. Baka i-take advantage ako nila. Kaya mas pinipili ko na lang na maging simple yung buhay ko. Ayun, dito lang ako sa bahay. Sa mga naghahangad na maging pogi dyan, katulad ko, please pag-isipan yung mabuti kasi nasa huli ang pagsisisi.